Ayan guys, mag-uumpisa tayo ng ano, ng gawa. Bangle ang umpisa natin. Tunaw muna tayo ng gold. Ayan. Buhos muna natin sa hulmahan. Po. Salamat po. Hello guys, ito babatakan po natin itong ano, itong plancha, yung naibuhos ko. Medyo kailangan humaba pa ito ng mahaba. Sige po, batakan po natin. <laughs> Hindi po maganda na yung laminador ko. Medyo ano na po siya. Sira na. Ayan po guys. Sira na po aking laminador. Ayan po. Batakan lang po natin itong ano. Itong ito po, batakan po natin yung ano, yung ibinuhos ko. Ayan po. Ayan guys, mahaba na siya. Mahaba na. Hello guys, ito. Kunin muna natin yung sukat sa alambre. Ayan. Para pagka pinutol po sa gitto, medyo konting ano na lang po. Kunin po na natin yung sukat. Ayan po. Ayan, pwede na po natin siyang sukatan.
Para pagka pinutol na po natin sa gitna, medyo ano po, medyo makuha natin yung kabilugan ng ano, kabilugan nitong parisan. Ito lang po binigay na sample sa atin eh. Ito lang po. Yan. Ayan po. Pwede na po yan. Yan. Ayan guys, gugupit muna natin para lumambot siya. Pagka kasi galing sa laminador, malutong yan. Kaya kailangan susunugin muna. Ayan po. Parang di po siya puputol pagka binabaluktot na, pagka inaalok na. Okay guys, ito yung kinuha natin na sukat. Ayan po. Ito yung kinuha natin sukat. Uunatin po natin to. Kasi gagawin na po natin yung pinakaibabaw ng ano, ng bangle. Kaya ko po ginawa to para ito po magiging sukat ng kabilugan na itong labas. Yan. Kaya ito po ang nagiging sukat niyan. Kaya ito po, puputol na po tayo rito para yan, mahaba po siya. Ayan po. Ayan. Para po dito yan. Ayan, dito po, para dito po sa, ayan, dito yan, sa labas. Size po ang lapad ng gagawin natin bangle. Ito po. 5, 6. Ayan po magiging sukat ng ating bangle. Ayan. Susukatin lang po natin dito pag ganito. Ito na po gagamitin ko pang compass para makuha po natin yung lapad. Ayan po. Ayan. Hindi po kita yung guhit eh. Ayan po, gugupitin na lang po natin yung pagkaka-compass natin.
Yan na po yung magiging lapad niyan. Ayan po. Ayan po, 6. Kataw na po yan. Pagka sinalugar po yan, sakto po 6 yan. Ayan po, bibilugin na po natin siya. Para makuha po natin yung ano. Makuha po natin yung kabilugan ng labas. Matagal po talaga gumawa ng alahas. Kaya po yung minsan, yung mga video ko, minsan binabawasan ko na lang po ang ano para huwag po masyadong mahaba. Para di po kayo masyado mainip. Ayan po. Manipis po kasi may timbang po tayong sinusunod dito. Kaya po di pa tayo pwede mag ano, kumapal. Ayan, meron po gumawa ng manipis. Umi-spring. Meron po siyang ibilog. Bumabalik. Ayan po. Pero tiyaga-tiyaga lang po tayo. Kukuha din po natin yan. Ayan, napakanipis po. Ayan. Ayan. Medyo may hawig na po siya. Ayan po kasi kukuha natin yung sukat. Ayan. Ayan. Ayan po, nakuha na po natin yung sukat. Sakto lang po yung kinuha natin sukat itong ano. Ito. Sige po. O, guys, ito. Nakuha na natin yung sukat ng panlabas. Ayan. Kuha na po natin yung sukat. Ngayon po, ang gagawin na po naman natin, paparka naman na po natin to. Ayan. Gagawa tayo ng pamarka. Paggawa po ng parka niya, ganito lang po. Ayan. Manipis lang po siya. Pero mayroon pong ano kaya kasi manipis, nakukubikong. Ayan o. Kaya konting ingat lang po. Ayan. Makukuha rin po yan unti-unti. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang po tayo manood.
Ayan. Ayan, medyo may hawig na po siya. Tagal po kasi gawin itong parka na to kasi manipis po kasi di po tayo pwedeng magkapal. Kasi bibigat po tayo eh. Kaya kailangan makuha natin yung timbang na gusto ng may-ari. Ayan po. Ayan. Ayan, makukuha na po yan. So guys, ito, nangyari natin yung ano, yung pinakaparka. Ayan po. Dalawang po yan, yung kabilaan. Ayan, ganyan po, dalawa po yan. Ayan, dalawa po. Ayan guys, ano, hinangan na natin itong ano, yung unang tapal, parka. Iyan naman natin yung pangalawa. Ayan. Kailangan na po natin yung pangalawang parka. Tagal po talaga kasi ang gumawa ng bangle. Malalaki pyesa. Ayan po. Ayan po, ang tao. Nahinangan na po natin yung pangalawang parka. Ayan po. Pati ito sa kabila. Ayan, pati sa kabila, tsaka yan. Tapos na po natin hinangan pareho ang parka.
Tanggal lang po natin siya ng borax. Mahirap po kikili niya pag may mga borax. Kailangan po painitan po siya para matunaw po yung borax na nakadikit sa yun, sa bangle. Ayan, ito po. Ayan, babad lang po muna natin siya. Ayan po, tanggal na po yung borax niya. Ayan, pantayin lang po natin bagya. Ayan po. Dalawa na po ang parka niya. Ayan. Kabila na po siya. Ito. Kaya po natin kung ano yung lapad. Ayan, 6 mm. Sakto lang po. Ayan. Ito, kabit naman po natin yung ano, yung panloob na parka. Ayan. Yan po yung kabit natin. Ayan po, kailangan na po natin yung parka sa loob. Ayan, tapal. Ayan. Tabog lang po natin siya sa asid, oh. Ano malinis. Po, <laughs> mainit eh.
Okay guys, putulin natin to. Para makita natin kung gumagana tong sinabat ko. Ayan. Ayan po. Gumagana po yung kasukasuan. Ayun. Ayan. Ayan po siya. Ang gagawin na lang po natin itong lock. Ito na po. Ayan. Ayan po. Ayan. Nasa lock naman tayo. Ayan.
Tapos na po itong ano, yung bisagra, pinakakatu-katuan ayun. Tapos na po siya. Malapit na po tayo matapos. Ayan, kapitan po natin yung ano, pinakalock. Ayan. Ayan. Yun po yung maglalak dyan, yung butas na yun. At meron pong siyang pinaka nakausling ano doon sa loob. Yun maglalak po niyan. Side lock na lang po, kulang yan. Ito na lang po. Ito, kailangan po kasi may side lock.
Pero pa kami ng ano sa classmate. Ng ano?
Dali lang po, makakayari na po tayo.
Yung
Ayan, side lock na lang po gagawin natin. Tatapos na po tayo. Matagal po kasi talaga to. Yan, okay po yan.
Ayun yung pinirigalo ko.
Ito, dali lang po gawin ng side lock. Pagka ganito na po ang ginagawa, sandali na lang po. Ayan.
Wala na. Ito na yung ano, nakalimutan na.
Yan po, yari na po yung side lock natin. Ito guys, ito. Pinisin na lang natin bago natin lihain. Kailangan kasi mapasadaan muna ng maliit na kikil para pag niliha mo na, madali na siyang matanggal yung mga tama ng kikil na malalaki. Malapit na po tayo matapos. Pag naliha ko na po ito, tapos na po ito. Ayan, lihain na lang po natin ito. Matapos na po tayo.
Yan. Sandali na lang para pag kinuha ng may-ari, eh, lilinisin na nila yan. Tapos lalagyan ng design. May design po kasi ibabaw niyan. Yan. May design po yan. Kaya kailangan po malian ng mabuti. Yan.
Kaya ako tumatanggap ko. Kaya kami mga dito eh, ano, makikinig ako.
Yan po. Ito po yung pinakakasukasuan niya. Ayan. Ayan. Tapos ito po yung side lock.
Open forum lang yun.
Ayan.
Lahat naman dito magsasalita kung ano.
Ayan.
Si Hernan may sasabihin.
Yan po yung lock niya. Ayan.
Hindi mo kasi sabi magulang. Kaya mo kasi sa'yo Na open tayo dito, tapos di ba rin kayo nakapagsalita?
Ayan. Ayan.
Open forum dito rin.
Timbangin po natin kung ilan ang gramo tinimbang.
Ano lang, kumbaga parang
Ayan po. Timbangin po natin ha. Ayan. Oh, 17.2. 17.2. Ayan, 17.3. Salamat po. Thanks for watching.